Yan, magkakabit tayo ChelVan T V ng uh, plaka. Ayan o. Oh. Ngayon, ikot muna tayo. Hanapin natin yung kakabitan natin ng plaka. Ayan yung mga bagong naka-pending namin pero ready to move na yan. Kasi yan ay, uh, iano na lang natin. Di-deliver. I-hand over sa fleet. Sa movement pala. Pagdating sa yun, siguro yung isa, X-Trail. Ayan ang kakabitan natin siguro ng isa, X-Trail, dahil wala pa siyang plate number. Yan, puro bago yan lahat. Mga bagong sasakyan. Nissan Sunny, Nissan Patrol, Toyota Hilux, mm, three tons uh, Fuso, Mitsubishi Fuso, ayan, Fortuner. Yan, puro bago yan. Yan, one minute pasilip ni ChelVan T V rito sa ating trabaho. Sobrang init kaya gumagamit tayo ng sasakyan na Nissan Patrol. Abangan niyo yung upload ko na ito dito sa Nissan Patrol na to. Ayan. Dahil mainit, gumamit tayo ng pangkontra sa init. Yan, ChelVan T V, pang-update natin. ChelVan T V here at work. Bye-bye.